Huwag tayo tumingin sa masyadong malayo. Ayusin muna natin ang nasa bakuran natin. Ayusin muna natin kung ano yung nasasakupan natin. Inihikayat ko po ang ating mga barangay officials. Mag-ayos-ayos na po tayo. Hindi ko po nila lahat. Marami na akong nakitang mga barangay na maayos, maganda ang serbisyo. Pero wag na rin po tayong maglukuhan. Marami sa mga opisyalis natin sa barangay, alam na po natin kung ano ang ginagawa. Wag kayong magmamalaki sa akin na malakas kayo kay Kowa Commissioner Lipana. Gagawin natin kung ano ang tama sa lungsod ng Pasig. Akalaan ni'yo hindi ko alam. Mga sinasabi ng iba, sagot ako ni Commissioner dahil yung tao niya, siya yung nagpa-finance. Huwag na tayong magpatumpik-tumpik pa, yung anak niya. Nagpa-finance sa mga barangay at sa SKs. Enough is enough. We will stand up for what is right in the city of Pasig.